Ah, kinasingkasing mo na akong pag-surrender.
Ito ang sinserong pahayag ni Randy Bayot na mas kilala bilang Gov o Kap ng kanyang mga dating kasamahan. Siya ang tinuturing na spokesperson, Second Deputy Secretary at Finance Officer ng Regional Staff ng North Central Mindanao Regional Committee ng Communist Terrorist Group sa Bukidnon. Sumuko siya kasama ang apatnapu't tatlo pa na kasamahan sa mga tropa ng four oh third Infantry Brigade ng fourth Infantry Division noong Mayo siyete at ipresenta sa publiko noong Mayo eight sa isang Friends Rescued Forum at Press Conference pati ang apatnapu't isa na matataas na kalibre ng baril na kanila ring isinuko. Ayon sa kanya, ang pagkakaiba ng ideolohiya o paniniwala sa pagitan ng kanyang mga kasamahan ang isa sa mga nag-udyok sa kanya na sumuko. Ninanais na din niyang makasamang muli ang kanyang pamilya at mamuhay ng tahimik.
Ah, daghan man ang mga rason, pero siyempre ug sumadaw na namo sa among level nakato na ah, ideological problem. So ang ideolohiya namo medyo- nako no personal. Medyo siyempre gatuon man ko, no? Gatuon sa ah, theory and practice. So ang theory nga ginatunan medyo sa practice murag di na mo haom ba, no? Labi na karon tong ingon ni sir nga ang kalibutan nagabag-o na, no? Ang kahitik siyempre guerrilla warfare na may mga strategy and tactics, pero sa tactical level medyo ah, disadvantage yun ng kuan, guerrilla.
Mm.
No, wala man na sa among mga high-tech. Although ga-practice mi, pero siyempre sa resources, ah, support medyo dili kaya. Ah, kinasingkasing mo na akong pag-surrender.
Kinilala ang naturang C T G leader bilang isa sa mga top most wanted high-ranking C N Ts na may patong-patong na kaso. Sa kanyang pagsuko, bitbit nito ang limang M sixteen rifle at isang M fourteen rifle. Ayon kay four oh third Brigade Commander Brigadier General Michel B. Anayron Junior, nagbalik loob ang mga ito dahil din sa walang humpay na military operation sa probinsya na pinangunahan ng first Special Forces Battalion, eighth Infantry Battalion, eighty-eighth Infantry Battalion, twenty-sixth Infantry Battalion at Intelligence Units na mas lalong nagpahirap sa mga ito, lalo na't wala na itong nakukuhang mga suporta mula sa mga mamamayan.
Imong isuma total katong mga equipment, wala sila bala, wala atong ma atong ma ma-deduce, atong ma-conclude na kita niya nga Ka- kita niya hindi na sila modaog.
Ah. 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 Ah.
Oo.
So plus kining effort nato sa atong mga, ako dako gid ako pasalamat kay uh, Governor Roque, sila Mayor, Mayor Pabillaran, mga mayors sa Bukidnon.
Oo.
Kay dili man ni nato ma-achieve kung wala ang ilang ah, tabang nato.
Oo.
Matatanggap ng naturang mga sumuko ang iba't ibang benepisyo mula sa E C L I P, kasama na rito ang gantimpala para sa mga baril na kanilang isinuko. Samantala, inihayag ni fourth I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second ang kanyang pasasalamat sa naturang C T G leader sa pagtugon nito sa panawagan ng pamahalaan na yakapin ang kapayapaan at magbalik loob. Anya, natapos na ang panahon ng pananakot at karahasan sa Bukidnon dahil sa pagsuko ni Randy Bayot. Naway magsilbi anya itong inspirasyon sa mga natitira pang demoralisadong miyembro ng C T G na bumaba na at mamuhay ng tahimik.
Dako kayo ni og uh, uh, epekto, no, sa ilahang grupo aside from uh, sa numbers ng ilahang uh, members members nga ning, ning, ning ubos, ang ilaha pong ang ilaha pong uh, uh, moral, no, sa ilang mga kaubanan dito sa taas, dako kay epekto po sila. Hilabi na nga makita nila nga dili diay tinuod nga ang ilahang ginapanulti sa ilahang nga mamatyon sila pag mga naok. Rather, makita nila nga gitabangan gid sila karon sa gobyerno. Aniya karon giatubang nako sila nga dili tinuod ang ginapang istorya sa inyo.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.